Kapag tayo ay bata, madalas tayong tinatanong, ano ang gusto mong maging kapag ikaw ay lumaki? Ang karaniwang sagot ay astronaut o bumbero. Pero kapag kailangan na nating magdesisyon sa ating mga late teens o kapag adult na, mahirap talagang sagutin ito. Para matulungan kang makahanap ng tamang desisyon at maiwasan ang mabuhay na parang nakasubsob sa desk, narito ang pitong hakbang na maaari mong sundan upang makahanap ng magandang trabaho. Una, make a list of your hobbies. Mahalaga na maghanap ng trabaho na gusto mo. Kaya simulan mo sa iyong mga hobbies. Ano ang mga bagay na gusto mong gawin? Ano ang magpapalabas sa iyo mula sa kama sa malamig na umaga para magtrabaho? Ang mga hobbies mo ay makakatulong sa iyo na malaman kung anong trabaho ang gusto mong pasukin. Pangalawa, discover what you're good at. Minsan, ang gusto mo at ang kaya mong gawin ay magkaiba. Halimbawa, gusto mong sumayaw, pero mas magaling ka sa pag-aayos ng mga bagay. Kaya, baka mas bagay sa iyo ang maging event planner o tagapamahala. Gumawa rin ng listahan ng mga kasanayan na mayroon ka. Pangatlo, identify your personality traits. Mahalaga ring tingnan ang iyong mga katangian. Kahit na magaling kang kumanta, baka mahirapan kang tumayo sa entablado dahil mahiyain ka. Kaya, isipin kung ano ang mga katangian mo na makakatulong sa iyong pagpili ng trabaho. May mga test na makakatulong sa iyo na malaman kung anong trabaho ang bagay sa iyo. Pang-apat, determine what you want out of a career. Tanungin ang sarili kung ano ang gusto mo sa isang trabaho. Gusto mo ba ng mataas na sweldo? O gusto mo bang magtrabaho para sa isang magandang dahilan? Sa pagsagot sa mga tanong na ito, mas madali mong mahahanap ang tamang trabaho para sa iyo. Panglima, talk to industry experts. Kapag may ilang trabaho ka nang naiisip, makipag-usap sa mga eksperto sa industriya. Sila ang makakapagsabi sa iyo kung ano ang nangyayari sa araw-araw sa mga trabahong ito. Makakatulong ito sa iyo na mas maintindihan ang trabaho. Pang-anim, research the job market. Bilang karagdagan sa pakikipag-usap sa mga eksperto, mag-research ka rin tungkol sa mga pagkakataon sa trabaho. Tingnan kung may mga trabaho sa larangang ito o kung mahihirapan kang makakuha ng trabaho. Mahalaga ring malaman kung may pagkakataon kang umangat sa iyong trabaho. Pangpito, discover your core values. Huli, alamin kung ano ang mahalaga sa iyo. Gumawa ng listahan ng mga katangian na importante sa iyo at tingnan kung anong mga kumpanya ang may parehong paniniwala. Makakatulong ito sa iyo na mas mapadali ang iyong paghahanap. Makikita mo, hindi mahirap makahanap ng tamang trabaho kapag alam mo kung ano ang mga interes at lakas mo.